Yamashita River. Isa ito sa sikat na tourist destination sa bayan ng San Jose sa lalawigan ng Tarlac. Ngayong araw ay sisilipin natin ang hot spring sa ilog na ito. Bukod sa ilog at hot spring ay meron din daw mga tunnels dito. Pero para saan nga ba ang mga dambuhalang mga tunnels na yan? Ayon sa mga nakausap kong residente ay preparation daw yan sa gagawing dam. Ito ang tinatawag na BALOG-BALOG MULTIPURPOSE Dam sa Barangay Maamot sa San Jose, Tarlac. Ang project na ito ay naaprubahan noong August five, twenty thirteen. Panahon ito ng panunungkulan ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Ito ay may budget na fifteen point eight billion pesos at inaasahan naman ito na matatapos noong May twenty sixteen ngunit hindi rin ito nasunod. Ito ay muling naantala noong twenty nineteen dahil sa kasagsagan ng COVID nineteen at hindi pagsunod ng builders nito na sundin ang nakasaad sa kontrata. Agosto ngayong taon naman inanunsyo ng bagong kalihim ng National Irrigation Administration na ipagpapatuloy ang proyekto ngunit panibagong builder na ang gagawa nito. Samahan niyo ako muli at ating silipin ang Yamashita River at ang dambuhalang mga tunnels sa kasalukuyang ginagawang BALOG-BALOG MULTIPURPOSE Dam sa Barangay Maamot sa San Jose, Tarlac.
Next time, papasukin natin to. Pero in the meantime, ito muna may papakita ko sa inyo. So last time feature ko yung San Jose Tarlac, may mga ilang uh, pasyalan pa dyan na hindi ko na i-feature at yan ang babalikan natin. Uh, pupuntahan natin ngayong hapon ay Yamashita River. Actually, Hot Spring River ang tawag dyan, pero hindi ko alam kung totoo nga may hot spring doon. Pero sisilipin natin. Or nature spring ba o hot spring, basta parang ganyan. Sisilipin natin kung ano bang meron sa Yamashita River. Astig yung pangalan, ano, Yamashita. Kala mo eh, meron nakabaon na Yamashita Treasure doon ah. So time check natin ito, alauna ng hapon. So medyo hindi naman kalayuan din yung pupuntahan natin. Ganda guys, oh. Napakaganda ng view. Alright, kape muna tayo mga brother. Maaga pa naman, mga quarter to two pa lang to. Kaya tayo. Yan ang kagandahan niyan kasi malapit lang din ako dito kung gusto kong mag-unwind. May mga ilog akong pwedeng liguan din dito sa San Jose. Tsaka syempre yung uh, ambience ng bundok. Yan yung numero uno. Yun nga lang dito, wala tayong dagat. <laughs> Fresh water tayo rito. Madadaanan din natin yung papasok papunta ng Tala Road. Yung papuntang Sitio Tala. O yung tinatawag na Baguio, Mini Baguio <laughs> or Little Baguio ng Tarlac.
May mga riders pa rin ako nakikita. Kanina, limang riders din yon. Yun yung mga nag-extend siguro ng kanilang mga bakasyon dahil nga napapalaman, no? Naipalaman na itong isang araw lang, ano, doon sa sunod-sunod dapat na bakasyon. Or ito yung Tala Road. Pabaka na dyan. Ba- sa bundok na yan. Maganda. Or diretso lang tayo dito. Dito natin makikita yung Yamashita River. Pero maganda pa rin yung kalsada, at least sementado. Tsaka two lane siya, malapad mga brother. Ayun, oh, Monasterio de Tarlac. Kitang-kita mula rito. Napakaganda. Parang tuloy nga yata to. Ano ba to? Ano ba yan? Ah, wait a second. Ang ganda talaga ng lugar na to. Napapalibutan ng bundok. Panalo. Gandang-ganda ako sa lugar na to. May ilog pa. Source ng tubig. Astig din ang bundok na to eh. Isa sa pinaka-highlights yan sa lugar na to. Rocky Mountain yan mga brother, yung matangkad na yan, bundok. Yung, yung Yamashita River, may hot spring ba doon? Pero dati may hot spring doon. Nga, totoo nga yung uh, nakapost na nabasa ko sa Facebook. Pero meron daw isang resort na nagki-cater doon sa hot spring. Ba, masarap maligo sa hot spring mga brother, nakaka-relax yan. At saka meron daw ano dito, uh, mga tunnel, sabi sa akin ni Kuya. Doon din daw sa Yamashita River yon, katabi niya. Masilipin natin yung mga tunnel na yan. Oh wow, lumalamig. Ang lamig ng hangin dito, biglang lumamig. Ano yung tinatawag nilang oxygenated? Ang ganda. <laughs> Ganda oh. Siguro hinahiking din tong bundok na to. Maganda siya eh. Ayan oh. Ah, mukhang maganda naman yung performance ni Domeng. Pwede na tayong mag uh, long rides ulit bukas. So sa mga susunod na mga videos ay moto camping ang makikita nyo. Parang napakadami namang ano, equipment dito na panghukay. Ano meron?
Yan ba yung naghukay ng tunnel? Baka yan yung naghukay ng tunnel mga brother, mga equipment na yan. Napakadami. Oops. Excuse me. Yamashita River. Ayan, papakaliwa tayo. Barangay Maamot. Mga around uh, two twenty, two thirty pa lang siguro to. Tagal kasi ni Diana kumain dun eh. Diyos mio.
Tayo sa mga bato na.
Sabi ni Doming, pahingayin mo muna ako ng mga ano, ilang upgrades muna, sabi. Ito yung tsura niya dito mga brother. Konti lang yung naliligo. Medyo halos dulo na nga to. Ito may tulay oh. Tignan natin yung mamaya kung saan pupunta yan. I think kukonekta sa kabilang barangay siguro to. Parang may mining ano to, minahan dito dati eh, no?
Ako, may lokal na.
Ayan, nagtanong tayo dun sa mga lokal, mga taga rito. Sabi sa akin, meron din daw dyan, yan mismo sa kabilang side ng ilog. Kaso nga lang, konti lang yung hot spring. Kasi nandun pala sa gilid mismo ng ilog, sumisirit yung spring, yung hot spring. So ngayon sabi sa akin, punta daw kami sa baba. Mas malaki daw yun. <laughs> Mas malaki daw na bukal na spring.
Ah, kaya tayo babalik.
Kaya uh, babalikan namin yung daan kasi uh, nandun daw yung daan pa papunta sa ilog. Nakadugtong na ito kung saan tayo ngayon. Tapos, oh, pwede, pwede natin ibaba yung motor doon sa ilog mismo.
Pwede may pasok daw si Doming?
Alright, <laughs> excited tuloy ako. In the meantime, sundan muna natin to kasi may tulay akong nakita dyan.
Tignan natin.
Mag-adventure tayo dito. Tara. Ano yung tulay mga brother? Dehan, dehan. Alrighty.
Sabi sa amin, yung mga tunnel daw nandito. Sisilipin natin yung isa sa mga tunnel. Kasi meron daw tatlo ata. Ano sabi niya? Tatlo? Tatlong tunnel. So tara, puntahan natin. Maaga pa naman. Tsaka natin puntahan yung hot spring mamaya. Ra ay! Paktay tayo diha. River crossing dudong. Unsa man na? Saan, saan ito turo ni kuya kanina? Ito? Doon? Tanong natin sa mga bata na saan yung tunnel. Merong tatlong tunnel, seryoso? Asan yung tunnel? Sa Dinaw? Ah, pababa, punta ron? Ah, sige, thank you ah. Doming adventure. Heck yeah. Ang tanong, gaano kalalim to? That's my boy. Oh, laking tunnel na ito. Wait, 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 wait. Gaano kalalim yan? Ako, madulas to. Oh, madulas nga to, mga brother. Ang lapad ng bukana na ito, mga brother. This is the gate to Zombie Land, mga brother! <laughs> So malamang maraming mga paniki dito. Ang lamig ng hangin niya nanggagaling sa loob.
Wow. Alright, well, hindi tayo makakapasok dito ng todo mga brother dahil may mga tumutulong mga uh, bukal, part ng bukal sa taas. Tumutulong mga tubig. Ano. Pero yung support na ito mga brother, talagang purong bakal yung ginamit, so hindi rin basta-basta. Hindi ko lang alam kung gaano kahaba itong tunnel na to mula rito sa bungad na to hanggang doon sa kabila. Pero tanong natin mamaya sa mga residente dito. Hindi ko alam kung ito yung part ng dam or part ito ng mining dati ng gold dito sa lugar na to. Pero sabi sa amin kasi mula dun sa may tulay, part na daw yun ng dam eh. Kasi kukonekta to dun sa kabilang side ng ilog kasi umikot lang yung ilog na yun eh. Paikot siya. Tapos mula dito, lulusot sa kabilang side ng ilog naman dun. Next time, papasukin natin to. Pero in the meantime, ito muna may papakita ko sa inyo. Hanapin muna natin yung hot spring. Kasi yun yung pinaka-initial na target natin talaga kung bakit tayo pumunta dito. Hanggang sa napunta na tayo <laughs> dito sa tunnel na to. Kuya, saan banda rito yung ano? Yung hot spring? Kaya di ba may tunnel dyan? Kasama ba yan sa minahan dati o yan yung gagawing ano, dam? Ah, okay. So dam ngayon mga brother. Akala ko part yun ng minahan. But anyway, ah, ay yung butas doon sa may side doon sa kabila naman, dam din yon. Saan nanggagaling yung tubig ng dam? Ba't may, may butas pa dyan? Ah, may, may outlet ng tubig doon. Ah, ang galing no? Oo, tama. So ibig sabihin yung likod ng bundok na to, may ilog pa dyan? Na-confirm ni kuya. Ah, dam pala yun. Dam nga yun mga brother. At saka kung bakit nagtataka kayo, bakit may butas doon? Ay, dahil dito, dito magtatambak bale? Ah, doon magtatambak. Tapos yung outlet ng tubig doon, kaya sa kaya nagtataka kayo, ba't ang taas? Kasi syempre tatambakan yan eh. So tataas yung antas ng tubig. Kumbaga parang kung tumaas yung dam, yun yung outlet, papunta doon naman yung tubig. Palabas. Para hindi magbaha dito sa part na to. Alright, salamat kuya. And thank you. Let's go. Oh, hindi nga minahan yun. <laughs> Yeah, boy. Panis kay Domeng. Ah, ito. Alright. Ito daw mga brotherhood. Ang ating <laughs> daanan. Lalaki ng mga bato. Hindi naman pala masama. Tatayo na ako. Acrobatic na tayo rito, mga Diana. Ayaw naman pala. Sir, dabay hot spring ito eh. Doon sa gilid ng ilog, yung bukal mga brother. Naalala ko to doon sa Asintuel. Doon sa gilid mismo ng, ng ilog yun mga brother, sumisirit siya. At saka hindi lang yung konti lang or mahina yung tubig niya. Malakas yung tubig niya. Nakakapaso talaga. Tignan natin kung pareho lang na ito. Sabi sa akin mahirap daw uh, puntahan dahil malakas yung agos ng tubig.
May Ayan, tao.
When? Dito?
Ayan, banda na dyan.
Ay, ito eh.
Well, ayan.
Alias Oong, alias Kabute, uh, si tatay. Shoutout po.
Tagalog, Tagalog kami na.
Okay, Tagalog na tayo, Ilocano to mga. <laughs> Ah, subukan kong lakarin mga brother. Madulas. Doon sa taas medyo mababa na yung tubig. Pwede nang lakarin kaso nga lang yung dulas ng mga bato, yung nakakatakot. Sobrang dulas. Kaya wag na lang natin puntahan. By the way, yan yung hot spring mga brother kung gusto yung puntahan. Ayan. Alam nyo ba kung gaano kalalim to? Aabot yan ng ten feet. Grabe pala lalim pala niyan. Yun na. Uwi na tayo. Mag alas kwatro pa lang to. Ito may bagong dating pa. Maliligo. Nagsis nagsisimula silang gumawa ng kubo rito. At mag-repair din yung mga naiwan dati. Kasi nga, halos patapos na rin naman ang uh, oh, malapit nang matapos ang tag-ulan. Kaya sa malamang at sa malamang dadagsain na naman itong mga ilog. Uh, pagka December, January, mga ganyan, hanggang summer na yan. So yun guys, ang ating rides. Maraming maraming salamat sa pagsama ulit at saka sa panonood. Next na rides natin, mag-moto camping naman tayo. Solo Riding Adventure signing out. I'll see you on the next adventure.